Brother, boto na talaga kami sa'yo. Iba pinasaya mo anak ko. Kuya ni Kim Chiu na si William, tuwang-tuwa sa kabaitan na ginawa ni Paulo Avelino sa pamamasyal nila sa Ayala Malls. Thankful na may nakakasama ang kanyang anak na si Liam. At syempre na si Karin, pamangkin every time na lumilipad patungong ibang bansa. Hindi lang si Kim Chiu ang pinapahalagahan, pati na rin ang mga bagets na sobrang mahal na mahal ni Kim Chiu na itinuring na rin na mami. Hindi man bago ito sa mga mata ng lahat dahil tulad ni Kimmy, mahalaga din talaga si Paulo sa mga bata dahil may panganay na itong anak na si Aki Avelino. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, hilig ni Papi ang gaming, pati sa mga ganyang arcade. Ay second daddy sila na maitatawag. Napaka-cute nilang pagmasdan. Ngayon ba yung sinasabi ng iba na puro fan service ang gawain ni Paulo Avelino? At palabas lang ang lahat dahil matunog ang pangalan at sikat ito? Nagkakamali ang mga haters o bashers. Never ipinaramdam yan ni Paulo. Ayaw niya nga nang dinidiktahan siya sa mga ginagawa. Alam niyo na private na tao yan at ayaw ng mga issue. Ayon pa sa ibinahaging komento, bonding time sa loob ng isang linggo. Ganyan sila parang isang buong pamilya na. Next time, ibang bonding moments naman. Excited na sa mga susunod pang ganap everyday. Basta KimPau, hindi magsasawa ang mga tagahanga na suportahan sila sa kanilang ginagawa.